Raymart Santiago, rumesbak na hinggil sa akusasyon ni Claudine Barreto sa kanya. Ayon sa panayam ng lalaking marites ng showbiz na si Ogie Diaz kay Raymart Santiago, ay wala daw katotohanan lahat ang sinabi ni Claudine against sa kanya at sana raw ay kinorte na lang ni Claudine at huwag na niyang gawing korte ang media. Ayon pa sa kanya ay kung bakit ngayon lang daw nagsalita si Claudine at sa media pa na dapat ay sa korte niya ito ginawa at patunayan. Dagdag pa niya hinggil sa naging panayam ni Luis Manzano kay Claudine, sa sampung sinabi daw niya ay labing isa ang mali. <laughs> Totoo kaya ito? At hindi raw totoo na hindi magbibigay ng child support si Raymart sa kanyang mga anak. Napag-alaman din sa nasabing interview ni Ogie kay Raymart na nag-file daw pala noon si Claudine tungkol sa lack of child support ni Raymart. Pero pagdating pa lang daw sa piskalya ay dinismiss na daw kaagad ito dahil napatunayan ni Raymart na nagbibigay siya ng sustento. Dagdag pa niya na sa pangkasalukuyan ay wala daw pinapile na kaso si Claudine against sa kanya, kundi ang ginagawa niya ngayon ay ang magpa-interview sa media. Sa katunayan daw ay si Raymart pa ang nagsampa ng annulment at hindi si Claudine dahil hindi na niya kaya pang pakisamahan si Claudine dahil sa kanyang pag-uugali na kadalasan ay pinagmumulan ng hindi nila pagkakaunawaan. Pero ang pinagtataka pa ni Raymart ay kung bakit ngayon pa nagsasalita si Claudine after ten years ng paghiwalay nila. Oo nga, bakit nga kaya? Pero kayo na po ang bahalang humusga kung sino ang nagsasabi ng totoo sa kanilang dalawa. Basta't ako, wala akong pakialam sa kanila. <laughs> Dahil kahit nasa payak kong buhay, ay kontento na ako kung ano ang meron ako ngayon na dapat ipagpasalamat sa dakilang lumikha. Bye-bye po and see you on my next video. Have a good day ahead.